Magandang hapon mga idol. Ayan na nga't malapit ng anihin ang ating mga palay. Anong mangyayari sa ating palay pag ganitong ng ganito mga idol? Ulan ng ulan. Hindi na tumitigil ang ulan mga idol, tuwing hapon na lang. Yung mga gulay natin, oh, sobrahan na sa tubig. Namatay na yung iba. Nakayuko na sila lahat mga idol at talagang ilang araw na lang ay anihin na po ang ating palay.
Okay mga ka-farmers, hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong panonood at pagsubaybay. Mag-ingat po tayo lagi. Happy farming sa inyong lahat. Bye-bye!